Si King Rama the Fifth ng Thailand ay nagsagawa ng matalinong hakbang sa pakikipagdiplomasya sa Britanya at Pransya, na nagresulta ng kasunduan na nagprotekta sa bansa mula sa direktang pananakop.
Sa pamumuno ni King Rama the Fifth, isinagawa ang mga reporma na nagmodernisa sa imprastruktura, edukasyon at militar ng Thailand, na nagpapalakas sa kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili laban sa mga banyagang puwersa. Kasunod naman dito ang lokasyon ng Thailand sa pagitan ng mga makapangyarihang bansa tulad ng Britanya at Pransya, ay nagbigay daan sa kanya upang maging buffer state. Ang pagkakaroon ng neutral na posisyon ay nakatulong sa pag-iwas sa direktang pananakop.
Dagdag na rason pa dito ang mga pangdaigdigang digmaan. Ang Thailand ay nakapagtaguyod ng mga alyansa at nakasali sa mga koalisyon na nagbigay daan para sa kanyang kalayaan. Ang mga pagbabagong dulot ng mga digmaan ay nagbukas ng mga pagkakataon para sa bansa na mapanatili ang kanyang soberanya.
At panghuling rason o dahilan, ang malakas na militar o kahalagahan ng militar sa Thailand. Ang pagbuo ng isang matatag at modernong militar ay nagbigay sa Thailand ng kakayahang ipagtanggol ang kanyang teritoryo. Ang pagkakaroon ng isang epektibong depensa ay nagbigay sa bansa ng tiwala laban sa mga banta ng pananakop. Bago tayo magwakas, saan nga ba talaga kilala ang Thailand? Ang Thailand ay natatanging bansa sa Timog Silangang Asya dahil sa kanyang kakayahang mapanatili ang kalayaan mula sa kolonyal na pananakop.